Kala ko sasama ka na sa akin. Saglit na lang.
Ayan na.
Ano ginagawa dyan? Wala. Parang kay Thunderbolt, nakawakan ng bike na.
Tara sir, sa wall one.
Sige.
Ayun na lang.
Sir, masisira yung bike namin dyan.
Oo.
Let's go.
Hindi kakain ng hindi kakain.
Diretso lang tayo. Titinan lang natin yung nandun. Wall one lang tayo. Yan, diretso po kami sa wall one. Ito po yung daan. Daanan natin. Hindi pa po dito yung finish line, ha? Diretso pa po tayo ang konti. Hanggang wall one lang po. Ito na po yung uh, binalugaan. Napapansin nyo po dito, medyo papaahon po ito. Matarik po itong kalsada na to. Oh, pero ayos lang kasi sementado naman po yung daan. Yeah, kita nyo po yung lupa, no? Pula. Brownish red ang lupa. Kasi galing po sa bundok kasi itong lupa na to. Malagkit ang lupa. Yan, oh, kita nyo. Ayan. Brownish putik. Okay, binalugaan. Ito po yung area na yan. Mountains talaga to. Ayun. Ayun. Ito na po yung paahon na sinasabi po nila rito. Paahon na to.
Focus nga tayo dyan.
Okay, diretso. Diretso ka. Ayan o. Oh. Tingnan nyo po yung mga bikers natin. Didiretso po sila doon. Diretso kayo. Ayun o.
Sisira po yung bike namin, sir.
Ba't masisira?
Nakakapag po ako.
Hmm. Tingnan natin ito. Ah. Medyo rough road na konti. Rough road lang naman to na konti. Mm-hmm. Tapos hindi naman masyadong rough road. Konti lang tong rough road. Ayan o. Nadaanan naman nila. Yeah. Okay. Diretso, diretso.
Ang ganda eh. Naghahanap ako ng awarding site natin. Sana magiging awarding. Hindi pa ako masyadong na-challenge eh. Parang pwede pang dumiretso ro ng konti. Okay. Dahan-dahan tayo. Ayun. Yun, medyo taas lamang. Ayan. Yun, no, sementado naman pala ulit eh. Ay, natatakot nila rito. Ang ganda ng kalsada. Hindi masyadong matarik. Diretso. Sementado naman pala, konti lang yung kwan. Konti lang yung saan ba yung wall one. Hanggang doon lang tayo sa wall one. Diretso pang konti yan. Wall one. Ganda-ganda dito eh. Tahimik pa. Mas maganda dito kaysa doon sa Tanauan. Tahimik pa oh, walang masyadong dumadaan. Hmm. Mas maganda magpakarera dito. Talagang macha-challenge yung mga bikers natin. Yeah. Maganda dito sa mountain bike. Talagang macha-challenge sila oh. Yan oh. Bundok to talaga eh. Mountainous eh. Ganda dito oh.
Medyo pabulusok na po ang kalsada rito. Medyo paahon. Paahon at pabulusok. Kaya very challenging po talaga sa mga bikers natin dito. Ito pong area na iniikutan po natin ngayon. Ayun, oh. Ganda pala, oh. Medyo pabulusok, oh. Ganda po ng ikutan. Dahan-dahan tayo. Hindi natin kabisado yung kalsada rito. Ito na yon, Binalugaan. Sitio po ito eh. Sitio Binalugaan. Yun, no? Yun. Ito po yung ano, dinadaanan dito. Yun, no? Waterfalls. Yun po. Wow. Pinurutahan po natin yung ating magiging palaro. Ganda rito. Diretso na tayo. Yun. Ano may black wall? Di pa? Black wall na ba to? Di pa? Diretso. Climber, climber. Eee. Grabe. Ahon talaga. Wow. Very nice. Very good. Ganda ng ahon. Yun, no? Black wall nga. Ito na yung black wall. Ito na po yung black wall one. Ito na po yung black wall one. Ang sabi. Medyo rough road. Pero kaya naman. Ito na po yung wall one. Tapos rough road konti. Ayan, oh. Yun. Ayos.
Okay, ayos lang. Wall one. Ayun, medyo paikot po ito. Ayan, makikita niyo po dito sa video natin. Medyo rough road na paikot. Rough road to na paikot. Sorry po ang road bike dito. Pero, ayan. Diretso natin ako. Baka naman after nito ay very challenging talaga itong ating rota. After nito ay ano na, sementado. Doon tayo mag-a-awarding. Tingnan natin. Oops. Medyo ano pa rin to. Rough road. Okay. Tapos, ayun, medyo, ayun na, patag na. Konti lang naman pala itong rough road. Yan po yung scenery. Napakaganda po ng site. Ganda po ng site. Ito na po yung uh, area na yon. Ganda oh. Ang taas. Elevation po nito siguro napakataas. Ang ganda po dito. Ang ganda ng elevation. Okay. Oh my goodness. Ayun. Ang ganda po <laughs> dito. Ito yung gusto kong puntahan. Ito na po yung magiging awarding site natin. Wow! Ang sarap dito. Wow! Ayun, oh. Ang sarap ahunin. Grabe. Wow. Ang ganda. Yan po yung site. Medyo naka-slant na po tayo dito. Medyo, ah, ganda. Wow. Ayan, oh. Ahonin po talaga to. Napakasarap po dito. Arika. Ahonin. Black wall nga. Black wall. Ayan na po yung black wall. Eh, dinadaanan na po natin black wall. Wow! Napakataas po ng ahonin dito. Yun, oh. May pa-curve pang ganun, oh. May pa-curve. Wow! Wow, ang ganda ng scenery. Wow. Sementado siya. Ayan, oh. Wow.
Ayan, oh. Diretso pa to. Ganda po ng site. Ang ganda. Tingnan nyo, oh. Bundok na siya talaga, oh. Ayun, dito na po yung finish line natin. Hindi na po natin medyo pahihirapan yung bikers natin. Ito na po yung finish line. Sa may puno na to. Grabe. Pero malakis, ma, mataas pa po yung ahonin doon. Rough road na nga lang. Sa may diretso doon. Pero hindi na po tayo aabot dyan. Medyo challenging na masyado. Ito po yung black wall one. Ito po ang black wall na to ay hanggang three. Pero dito lang po tayo. Dito na po yung awarding natin. Wow. Whew. Hirap pong magbike dito pero very challenging. Kung mahirap magbike dito, very challenging. Kaya po sabi ko dito na lang po tayo. Pero napakaganda po ng scenery. Tingnan nyo naman po. Oh. Ito po yung scenario, yung ating pong uh, makikita ditong view, yung scenery po nito, nitong bundok na ito. Napakaganda po ng area. Ito po yung Doña Josefa. Nandito po ang Master Ipong T V. Ngayong uh, habang bakasyon, nagpapalaro po tayo ng bike dito. Ito po yung <laughs> ating mga biker. Ahon po nila yan. O, tingnan nyo, nakarating sila rito. Ito na yung finish line. Hanggang dito na lang tayo. Kasi malaki pa yung ahonin eh. Ayan oh, dire-diretso pa dun eh. Oh. May mga dumadaan dyan, ano, sasakyan dyan. Ayan. Sasakyan. Ayan oh. Langka. Barangay Langka. May mga dumadaan po kasi dito. Ang ganda po ng site. Ayan po. Oh. Senaryo dito. So, Barangay Langka, Palayan City. Ayan oh. Langka na po kasi itong barangay na to eh. Itong area po na to. Nako, yung aking biker hindi pa nakontento. Dumiretso pa dun. Medyo delikado na rin eh. Kaya minarapat kong hanggang dito na lang. Dito na lang po yung awarding. Delikado po, no? Masyadong matarik. Black wall talaga. Black wall po talaga yung dinaanan po natin na yun. Tsaka medyo rough road. Ito po yung dinaanan natin kanina, yung Black Wall one, no? Black Wall one pa lang po yan. Hanggang Black Wall three po ito. Hanggang tatlo. Kaya lang didiretso pa po dun sa gawin na yon. Whew! Motor nga, nahihirapan. Bike pa, no? Ang ganda po ng scenario, pong scenery dito. Tingnan nyo, oh. Para tayong nasa Labi, para tayong nasa Villa Aurora.
Yan po si Jermaine, aking biker, I D T. Yan. Nasaan sila? Hindi tumuloy? <laughs> Dito lang tayo.
Hindi na kaya ng bala ko.
Hmm. Sige lang. Dito na lang muna. <laughs> Manahon na yung Black Wall one pa lang to. Yung two and three dun pa, diretso pa dun.
Hindi na kaya ng bala ko.
Oo. Yun, no? So, ayan. Ito po yung finish line natin sa linggo, no? Open road bike, open mountain bike, no? Dito po. Hindi na natin kung sino po ang makakatapos. Top three po ang kukuhanin natin dito sa, dahil tayo ay one K followers na sa Master Ipong T V Facebook. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa Master Ipong T V. Follow na po kayo, subscribe sa ating Facebook, YouTube, and TikTok ng Master Ipong T V. Thank you. God bless.